Ito guys, balik adventure na naman. At ito, tapasan agad. Ihawin agad ang buwinamano. Ayun, gitik. Dating spot lang ito dito sa parting malapit. At ito, talagbago. Ayan, sapol din. Sana mayroong mga bagong tabing isda dito. Langoy uli. Oops! Bibiya or lipstikan. Ayun, sapol. Ito yung isang uri ng surahan na masarap ihawin. Langoy uli. Oy, kupa pa. Good size na ito. Dandahanin ko lang. Huli ka. Oops, may manok na naman. Ay, hamal yan. Inahin na manok yun. Nasimula na naman. Mamaya tandang naman ang maturaok dyan. Ayan, sapol. Solid na pula. Kung ano-ano ang napasaway sa akin dito. Ito guys, winildingan ko na yung pana ko. Para hindi na makadapli sa isda. Wag lang makanipis ng tama, hindi na makapunit. Ito, danggit. Ayan, sapul. Hindi na nagtigil ang inahin na itong manok. Langoy uli. Danggit pa. Dalawa. Testingin kong dubulin. Dasig ng konti. Ayan, sapul. Danggit bahura. Masarap dito yung ginagataan o kaya pritos. Langoy pa. Langoy lang ng langoy. Ito guys, ang daming balaw. Balaw or alamang kung tawagin dito. Kaya lang maliliit pa. Sigurado ito January, February. Tatabi na naman dito ang maraming isdang espada. Makapal ito. Similya pa lang. Kuha pa at balata naman sana magpakita. Ito, may saging-saging. Ayan, sapul. Masarap itong sinasabawan o kaya paksiw.
Ayun, merong lumalangoy na solid. Ayan, sapul. Ay, nakapunit. Butat hindi naglayo. Ayan, gitik. Basta wag lang manipis ang pana, laging tusok agad ito at matalim na ang pana ko. May isda pa dito, nakatago. Talagbago. Ayan, sapul din. Aba, parang makakadilensya na naman kami nito ng pandurudugtong. May lumabo dito. Kanuping nasa pinakailalim. Kasam muna. Nakatalikod. Ayun, sapul. Butat lumabo, hindi ko sana mapapansin. Kanuping or manuping kung tawagin dito. Hoy, balatan! Ano raw kumabig na? Magkalapit lang doon sa kanuping, oh. Estimatein ko. Aba, malaki plus makapal ang laman equals 300. Sana meron pa. Ito, may isda dito. Surahan. Ayun, gitik. May ihawin na ang inakay ko. Sana makakita pa para tag-isa sila. Oops, balatan. Ito ang balatan na kung tawagin dito, legs. Mura lang ang isang malaki nito. 50 ang isa. Hindi ko kukunin at mabigat itong ilangoy pag nailagay na sa silo. Yung 300 na balatan ang hanapin natin. Para isang piraso lang, kwartang linaw agad. Hoy, balatan pa. Ito, sigurado na ito. Malaki plus makapal ang laman. 300 again. Thank you, Lord. At nakadalawang balatan na. Ang dami pang alamang. Sana meron pa. Ito, solid. Ayun, gitik. Maamo ang solid dito. Langoy uli. May napansin akong isda dito sa ilalim ng corals. Andito. Ayun, gitik. Ito ang isda na kung tawagin dito, tagpian. May solid pa sa parteng unahan. Ayan, sapul.
Sunod-sunod ang isda. Nakatanggal pa. Ayan, nadoble ka tuloy ng tama. Mga pula ang solid dito, wala yung budlawan na solid. Langoy pa. Ito, tikwe. Ayun, gitik. Parang punong din ito, pero mas masarap ito sa punong. Pagod na ako ng langoy, lakad naman. May isda dito sa ilalim. Solid na pula uli. Ayun, gitik. May isang isda. Bantor na isda ito kung tawagin dito. Hindi namin pinapana ang bantor, masakit makatinik. Ito, may lumalangoy na madarag. Ay, bungaw. Ando na, nagpaitaas na ng langoy. Nawala na. Madarag or saging-saging kung tawagin. Andito. Bungaw na. Damputin ko na lang. Hindi na ito nalaki. Aba, malakas pa. Ando na. Masama lang ang lagay. Hamag ka, panain kita. Ayan, sapul ang bato. Ay, hamal na yan. Hindi tinamaan. Ayun, gitik. Nasentro ka din. Hindi na ito nalaki. Masarap itong sinasabawan. Andyan na naman ang manok. Nakasunod na naman. Ito, suga. Sapul kang bato ka. Ay, hamal talaga. Narurugado na lang ang mga bato dito. Gawa ng pana ako. Ayun, tinamaan din. Nagpana ako nito at pang-ulam. Lakad uli. Hoy, may ahas dagat. Nasa pinakailalim. Kita ang buntot. Ayun, sapul. Dala ka palabas. Nakikipaghilahan sa akin. Sobrang lakas talaga ng ahas dagat. Yun lang, nabitawan ko pa ang pana ako. Malakas na maigi ito. Gusto nang isuot yung pana ko sa bato. Tinawag ko yung kasama ko. At kung malalim ang butas, dala itong pana ako. Hindi mo mahihila itong pana ako. Mas malakas ako sa iyo. Kanin ang kinakain ko. Hindi ko na mahila. Naka-lock na.
Nasa buntot ang lakas nito. Yun lang, nakatanggal. Ando na sa malayo. Ayaw nitong magataan. Mapapagod ka din. Ito, naglihina ng langoy. Ayun, sapul. Pilit na lumalaban sa pana ko. Kaya lang, hindi niya maabot at napasama yung tama sa parteng buntot. Hindi mo maabot yan. Itong dulo ng buntot, pag ito makasuot sa butas, hirap kontrolin. Na andyan ang lakas ng ahas dagat sa buntot. Padating na yung kasama ko. Nagpipilit na makaalis. Ay, nakatanggal pa. Ayan na yung kasama ko. Nakatanggal uli. Sigurado na. Sigurado na ang gataan bukas. Yari ka sa kutsilyo ng kasama ko. Ayan. Gagataan kita ng tatlong buok na niyog. Tapos isang tasang siling labuyo. Init sa puwet. Masarap itong ginagataan. Kahit sa daing, masarap din ito. Lalo na ang pagkadaing ay yung hindi gaanong tuyo, yung medyo nagbabasa-basa pa. Talap. Lakad uli. Ito, may isda dito sa ilalim ng bato. Labahita. Ayun, sapul. Labahita ba dito? Oops, manok. Ay, hamal na, andyan pa pala. Akala ko wala na. Ito, saging-saging. Sapul kang bato ka. Ay, hamal na yan. Hindi na naman tinamaan. Nagulat yung saging-saging. Grabe ang takot. Andun na sa malayo. Ito, huminto. Ayan, sapul. Nakatanggal pa. Ayun, gitik. Meron pang alatan. Ayun, gitik din. Kupa pa ang hindi na nalagdagan. Tapos yung balatan. Lakad uli. May isda sa parteng unahan at ito, suga. Mapana lang ako ilang pirasong suga, pang-ulam.
Danggit. Ayan, sapul. Sana yung kasama ko, marami ring mapana para magarganda ang pandurudugtong. Ito, alatan pa. Ayun, gitik. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panunood. Shout out kay Anton Fernandez from KSA. At shout out rin kay Abdumido from Dubai. At shout out sa mga mangingisda dyan sa Mayorga, Leyte from Elni ng La Paz. Yan ang buwan. At shout out rin kay Lynn Porlahi Acosta from Las Piñas. At shout out rin kay Pamela Escote from South Korea. Sabay uwi, tama na isang dive para may balikan pa. Mahirap pag naubos, wala nang babalikan. At shout out kay Elisa Arsiga, galing kay Rolando Victolero.
Diyan yung ambulansya naghihintay. Oo. Ala, o sino kang masama ito? Ikaw na nga, buri may trabaho, sabi ako.
Ay!
O walang masama ako, ang kapatid, di ako pa rin.
Kita ang blue.
Sige. Mabuti man ang pingkay at ay nandun na ang pingkay, una na palang tinawag.
Oh, dali mo na.
Wala, di pa makapunta sa deliveran.
Sige, sakay, sama tayo.
Hibas.
Inayawan kami dyan sa nursery. Inayawan kami sa primary. Galing. Inayawan kami sa labo. Nakaabot akong dait, wara sa kambuto ko ng hayop.
Ano pa ba dyan? Katukin mo. Katukin mo magising yan.
Ito rin blue.
Di ako makatulog pa nga. Sarado pa yung pintuan na sa loob nila.
Ano yan?
Yung itsura ni Watot ng kuwain ko dito, hanggang pagdating sa dait, ganun.
Bibigay na kay boss.
Ang kalakas-lakas ng parang nagtuturo doon, no, pagado na yun.
Ah, kwartang linaw na ito.
Uray ni sino magsas...
Ito na guys, yung kita namin sa dalawang dive kagabi.
Maganda yun. Pwede lang. Nalimutan ko nga kanina, kukuruhaan ko sana yung butong, kinakulambutan ko kinangin ko.
Ayos pa man, 3,789. Salamat ulit kay Lord at may panibago na naman kaming pang durdugtong.
Nagkargado ng kalamansi dito eh. Oh, si Ma.